Isang tulyaseng kanin ang pinaluto ni Kapitana para sa 1,000 bisita. Ay siya, kung paano ari maluluto, tara, tayo'y magsimula na. Pero kung bago ka pa lang dito sa aking vlog, ako nga pala si Kapitana, ang kapitana ng Lipa na hindi namimigay ng ayuda. Alam nyo ga ho na sa garning handaan din sa Batangas, lalo na kapag birthdayhan, hindi mawawala ang isang tulyaseng kanin. Kapag ho nabulak na ang tubig, depende sa dami ng inyong bigas na ihuhulog, ay saka lang ho ilalagay ang bigas na tuyo. Opo, bigas na tuyo po ang paunti-unting ihuhulog. Nalimutan nga lang po ni Kapitana sa video na nalagyan po ng mantika at asin, depende sa dami na magluluto ninyo. Siyempre po, ang dami ng tubig ay nakadepende din sa dami ng bigas na ihuhulog ninyo. Noon nga pong unang panahon, talagang ako'y nagtataka at namamangha sapagkat talagang naluluto ang isang tulyaseng bigas, mamaya po isang tulyaseng kanin na. Kapag ho naubos na ang bigas, syempre ayusin ng kaunti, hahaluin ng bahagya para naman ho lahat ay maganda ang pagkakaluto. Sa mga oras nga hong iyan, pahihinain na natin ang apoy at bandang gilid na lamang po ang may mga ningas. Kumbaga ho, ito ay maluluto na lamang dito sa init ng ating mga baga. Kapag ho naubos na at naihulog na ang lahat ng bigas, ay tatakluban lang ho iyan sa ibabaw ng dahon ng saging. Dini ho sa bukid ay talagang masarap ang ganyang sinaing. Amoy na amoy talaga ang dahon ng saging. Ilang minuto nga lang ho, ayan na ang resulta. Isang tulyaseng kanin na pagkabango-bango at syempre pagkasarap-sarap pa. Isa nga lang ho masasabi ni Kapitana, talagang ayos na ayos ho ang gayang mga padali ng pagluluto ng bigas. Abay, talaga naman ho napakasarap ng kumain kapag ka may kalderetang manok. Abay, sa inyo ga hong lugar, ay gayan din ang paraan ng pagluluto ng bigas. Yan ho ay sikat na sikat dini lamang ho sa Lipa, Batangas. Muli po, maraming maraming salamat po sa panonood ng mga video at vlog ni Kapitana. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ingat po lagi tayo. Thank you po!